Bagamat dalawang linggo pa lamang na nakakaupo bilang punong bayan si Mayor Lord Arnel L. A. Ruanto, subalit marami na agad ang nangyaring pagbabago sa Infanta Quezon. Kauna-unahan niyang ipinatupad ay curfew para sa mga menor de edad sa pamamagitan ng isang executive order na nag-aatas na ipatupad ang ordinansa para sa curfew. Bago ang implementasyon ng curfew, nagsagawa muna ng konsultasyon sa mga opisyal ng barangay hinggil sa pagpapatupad ng nasabing kautusan. Tulad ng binanggit ni Ruanto sa kanyang inaugural speech, kasabay ng kanyang panunumpa, ang Sangguniang Bayan ay agad ring nagpasa ng pinakaunang resolusyon, ang resolusyon na nagpapahayag ng mahigpit na pagtutol sa Kaliwa Dam Project. Maging ang lahat ng mga departamento na nasa ilalim ng pangangasiwa ng pamahalaang bayan ay isa-isang pinuntahan ni Ruanto at inalam kung ano ang pangunahing problema at inalam din kung ano ang pangangailangan ng bawat tanggapan at kung paano mas mapapaigi ang serbisyo sa mga mamamayan. Maliban dito, may ilan pang ordinansa ang ipinatupad ng administrasyon ni L A. Ruanto tulad ng pagbabawal sa maiingay na tambutso sa programang pangkapaligiran. Nagpatupad din ng pamahalaang bayan ng boluntaryong paglilinis sa kailugan at kapaligiran sa pamamagitan ng isang executive order na nagdedeklara na ang araw ng Sabado ay gawing Bayanihan Day. Pinatunayan din ni Mayor L A sa maikling panahon ng kanyang pamumuno ang kanyang pagiging resourceful. Ilang araw pa lamang ang nakakalipas ay tumanggap ang pamahalaang bayan ng emergency vehicle mula sa nasyonal na pamahalaan. Nakikipag-ugnayan na rin ang alkalde sa iba pang ahensya ng pamahalaan tulad ng Bureau of Fire Protection at iba pa. At tumutulong na rin sa programa ng Land Transportation Office. Katunayan, katatapos lamang ang isinagawang seminar hinggil sa pagmamaneho, ilang batas at karapatan sa trapiko at iba pa. Maging ang pinasok na kasunduan ng nakaraang administrasyon ay mahigpit ding sumasailalim sa review. Katulad sa kasunduan hinggil sa pagdaong ng mga barko na may lulang mahabang blade at kagamitan para sa windmill sa Tanay Rizal. Sa kasalukuyan ay nagsasagawa na rin ng mahigpit na pagbabantay at monitoring sa dumating na barko na naglulula ng mga kagamitan para sa naturang windmill hanggat hindi na ilalagay sa ayos ang naunang kasunduan. At upang maiwasan din na maging daan ito sa pagpasok ng iligal na kontrabando mula sa bansang China at iba pa. Felix Tambongko, The Observer News.